Narito naman.
Hindi nyo na kailangan ng panungkit diyan.
Boss. Boss, dami niya mangga, boss ah.
May manunungkit na!
Susungkitin pa kayo, puputihin na lang yan. Tingnan mo, lalaki ng bunga din eh. Are oh. Are sa isang sangang are. Tingnan mo, yan yan yung mga ka, uh...
Boss, dami niya bunga, boss ah.
Mababanga ka kanina.
Are, yan.
Sige ka magmangga.
Ito yung sasanga natin.
Ano po?
<laughs> Ang lalaki oh.
Kakakain ko lang kanina.
Alin ho, ang sa aming lupa. Sa wakas.
Uh.
Ito na ang matatawag namin sa amin.
Yan nasa.
<laughs>
Are, are lang, are lang, are lang sangang are, are ang kaparte.
Ay,
Are ang aming kaparte.
oh. Ayan. Kaya mga, mga bata, yun ang inyong kukuhanin ng mga bata.
At saka ito pa pala.
Ito na ang matatawag namin amin.
Bro, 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 bro.
<laughs>
Tawag bro.
Bro.
Lalagyan dito. Yo!
Huwag mo hampasin.
Sir, wag! Nilagot.
Manlalagas yan.
No.
No daw.
Kawawa naman.
Ang dami nga.
No, yes, no.
Tama. Ang mga ano.
Ang dami, yok-yokan sanga oh.
Wow. Oh, laki oh. Opo, wow.
Mm, bawa na. Wag, wag niyo hampasin, ang dami.
Po ako mang.
Para hindi sayang.
Ari pa.
Oh, wow!
Wow daw eh, wow.
Ano kaya yan? Wow?
Yeah! Dagta! Huwag mo yan sa... Ay!